Hello mga idol, welcome back to my YouTube channel, Algiers T V. So mayroon lang ako ipakita sa inyo mga idol, itong ano, mga halaman ko mga idol. Ito ay kangkong to mga idol, oh. Oh, laki-laki na siya mga idol. Sarap itong kangkong mga idol. At ito naman mga idol ay dalagang bukid. <laughs> Yung sinabi lang may bulaklak siya mga idol. Ewan ko kung bulaklak ba talaga yan, yung nakaputi. Ayan, so ang ganda. At ito yung ano ko, yung uh, lemon, ayan, <laughs> or lemoncito. At saka ito mayroon akong money tree mga idol. Ayan, money tree yan. Tapos yung sa iba, sa ibaba, hindi ko alam mga idol. Kayo nang bahala dyan mga idol. Hindi ko alam pangalan yan. Pero ang ganda niya. Maganda siya tingnan mga idol. At tapos ito yung sili ko, ayan mga idol, sili. So mayroon talaga akong sili dito sa bahay kasi pag gusto kong uh, kumain ng maanghang, so nandito lang siya. Ayan, pwede lang tayong pumitas dyan. Ayan, yung sili ko. So maganda yan mga idol. At ito naman yung ampalaya ko mga idol. Ayun, grabe mga idol, oh.
Sana all.
Ang laki ng bunga ng ampalaya ko mga idol. Kaso sobrang uh, tig, tag-init mga idol. Uh, ganito yung itsura niya. Pero okay na to mga idol. Perfect na to sa ulam natin para sa breakfast natin mga idol. Uh, mamaya uh, lutuin natin ito mga idol para makakain tayo sa breakfast. Ayan oh. So ang ganda niya, fresh na fresh. So malaki sila mga idol, malaki, dalawa. So pwede na to sa ano, pag may itlog, ganyan. Uh, lutuin natin to mga idol para sa breakfast natin. So ayun, pitasin na natin mga idol para lutuin. Charan! So ayan mga idol, no. Ah, na, ano na namin, naluto na namin, oh, yung mayroon ng asin, ganyan, ah, itlog, ayan. Wow, sarap ito mga idol. Ganito nang itsura niya mga idol. Unya dol, kubkubo na nato ni dol ato ang pamahaw dol kay lami naman kay ikaon dol. Sus, lamian ni oy.
Ay siya unya na nato wasag kubkob imong pamahaw.
Ayan. <laughs> So ito mga idol ay pitsay ko mga idol. So masarap itong pitsay sa nilagang baboy. Ayun. So sobrang sarap ito. Itong pitsay ko ay malaki. So ano naman ang masabi ng ating idol sa nilagang baboy?
Gwapo.
<laughs> So yan. Ayan mga idol. So ito talagang pang ano to, pang bahay, lutong bahay ito mga idol. So yan lang yung vlog ko ngayon mga idol. Thank you for watching. Bye bye.